Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay February 29, 2024, Huwebes, sa ikadalawang linggo ng 40 araw na paghahanda. At mula po dito sa CBCP NASA Tagaytay, hatid ko po ang ating unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito. Ang ating unang pagbasa ay hinango sa aklat ni Propeta Jeremias chapter 17 verses 5 to 10. Sinasabi ng Panginoon, parurusahan ko ang sinumang tumatalikod sa akin at nagtitiwala sa kanyang kapwa, sa lakas ng mga taong may hangganan ng buhay. Ang katulad niya ay halamang tumubo sa ilang, sa lupang tigang at sa lupang maalat na walang ibang tumutubo. Walang mabuting mangyayari sa kanya, ngunit maligaya ang taong nananalig sa Panginoon. Pagpapalain ang umaasa sa Kanya. Ang katulad niya ay halamang nakatanim sa tabi ng batisan. Ang mga ugat ay patungo sa tubig. Hindi ito manganganib kahit dumating ang tag-init, sapagkat mamamalaging luntian ang mga dahon nito. Kahit di umulan ay wala itong aalalahanin. Patuloy pa rin itong mamumunga. Sino ang makauunawa sa puso ng tao? Ito'y magdaraya at walang katulad. Wala nang lunas ang kanyang kabulukan. Akong Panginoon ang sumisiyasat sa isip at sumusubok sa puso ng mga tao. Ginagantihan ko ang bawat isa ayon sa kanyang pamumuhay at ginagantimpalaan ayon sa kanyang ginagawa. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. At ngayon po ang huling araw para sa buwan ng Pebrero. At muli, tayo ay napapatuloy sa ating paglalakbay, sa ating 40 araw na paglalakbay o paghahanda para sa Pasko ng Pagkabuhay. At ang panawagan sa atin ngayon na Pinapaalala mula sa aklat ni Propeta Jeremias na tayo po ay manatiling tapat sa Panginoon, manatiling nagtitiwala sa Panginoon. Sabi nga po dito, no, parurusahan ang sino mang tumalikod para lamang magtiwala sa kanyang kapwa. Madalas, no, ang tao po o tayo ay dahil kapag pinangunahan tayo ng takot o kaya naman ay mas nangibabaw yung pangangailangan, yung matugunan yung pangangailangan natin, kung kaya napakabilis para sa atin yung magtiwala sa mga pangako ng mga tao. Pangako na bibigyan ng pera, pangako na bibigyan ng maginhawang buhay, kapalit na nakukompromiso natin ang ating pananampalataya sa ating Panginoon. Nakukompromiso yung ating pong values, nakukompromiso yung magaganda nating mga katangian dahil lamang mas nagtitiwala tayo sa mga sinasabi ng mga tao. Nawa, sa panahong ito ng ating paghahanda, sa panahon ng Kwaresma, patuloy natin na pagtiwalaan dahil sabi nga, no, mayroong gagawin at ginagawa ang Diyos para sa mga tao na patuloy na umaasa, patuloy na nananalig sa Kanya. Kahit anong hirap, kahit anong pagsubok ang ating pong maranasan, huwag nawa tayong bumitaw sa ating Panginoon kung paanong hindi tayo binibitawan ng ating pong Panginoon. Muli po, mula dito sa CBCP NASA, Tagaytay, hatid ko po ang ating unang pagbasa at pagninilay.